Hi guys, my name is Angela, your property salesperson. So for today's video, pag-uusapan natin kung ano-ano yung mga dapat mong malaman bago ka kumuha ng bahay. Una, alamin mo yung presyo. Alamin mo kung magkano yung total contract price, alamin mo kung magkano yung total down payment, magkano yung magiging monthly down payment mo, and magkano yung magiging monthly amortization mo. And yung second, alamin mo kung ano-ano yung qualification ni bank financing, Pag-IBIG financing, or in-house financing. And ano-ano yung mga requirements na dapat mong isubmit sa kanila. And yung pangatlo, ano yung house construction turnover na ia-avail natin? Ito ba ay pre-selling or RFO? Pag sinabi natin pre-selling, ito ay para sa mga kliyente na willing mag-antay dahil aabutin ng 2 to 3 years or 3 to 4 years bago ma-turnover yung bahay. Pag sinabi naman nating RFO, ito yung malilipatan mo na agad. Pero kailangan mo maghanda ng pera dahil magkakasabay-sabay yung babayaran mo, gaya ng monthly down payment, monthly amortization, move-in fees or processing fees. And mayroong mga developer na dapat within 3 months mabayaran mo na yung down payment bago mag-proceed sa monthly amortization. Pang-apat po is yung location. Alamin mo yung accessibility ng public and private transportation. Ito ba ay malapit sa mall, sa school, sa ospital, and sa public market? Ang advice ko lang po sa inyo, mas maganda pong kumuha sa lugar na dinidevelop pa lang. Dahil po, mas mura pa and mas affordable pa po. Pero may mga tao po na willing naman po mag-invest kahit mahal na po yung property sa location na mas maganda po. Pero may pagkakaiba po ang presyo pagdating sa location. Yung panglima is kung ano yung deliverables. Pag sinabi po natin deliverables, yun po yung ito-turn over sa inyo. Alamin nyo kung ito ba ay bare type, semi-complete, or complete turnover. Karamihan po sa mga ahente, ang ipinapakita sa inyo is model house. At kung makikita nyo po yung model house, meron ng aircon, meron na rin gamit. Pero hindi po ibig sabihin nun na yun po mismo yung ito-turn over sa inyo. At ang dapat po ay alamin nyo kung ano yung ito-turn over sa inyo. Kaya po merong model house is binibigyan po kayo ng idea ni developer kung ano yung pwede nyong ipagawa sa bahay nyo. At ayun na po, ito po yung dapat nyo malaman kung ito ba ay bare type, ito ba ay semi-complete or complete turnover. Usually po, pag sinabing bare type, ito yung wala pa pong tiles, wala pa pong pintura. Pag sinabi naman po natin na Semi-complete, ito yung may pintura na at may tiles. Pag sinabi natin complete turnover, ito po yung gamit na lang ang kulang at pwede nang lipatan dahil lahat po ng hinahanap nyo, nandun na po sa unit na yon dahil may partition na, meron na rin pong pintura, maganda yung CR, and may tiles na rin po. Maraming maraming salamat po sa panonood. Thank you po at natapos niyo yung video. Kung meron pa po kayong question, mag-comment lang po kayo. Pag-usapan po natin yan next vlog. And huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-subscribe, and i-hit po yung notification bell. At kung kayo po ay naghahanap ng property sa Cavite, sa Laguna, sa Batangas, i-message nyo lang po ako sa Viber, sa Telegram, at sa WhatsApp. At tutulungan ko po kayong magkabahay. Maraming salamat po and God bless po.